Pre? Pre? Pre?
Ano ba yan pare kagaga?
Pare, mangungutang sana ako sa'yo ng pera kahit isang libo lang. Kasi walang-wala na talaga ako eh. Pambili lang namin ng bigas.
Pare, meron ako dito, isang daan. Pero isang libo, wala ako. Oh, ito.
Pare, baka pwede mo naman dagdagan. Talagang walang-wala talaga ako. Pambili lang talaga namin ng bigas.
Pare, yan lang ang kaya ko eh.
Pare, salamat dito sa isang daang piso. Makakabili na rin to ng bigas.
Pag pinuutang ko na isang libo, pag siningil, galit pa. Mangyayari, thank you.